Ah, pupunta kami ngayon sa Kuling. Magko-coinsout kami ng aming piso wifi doon mga kadiskarte. Kasi puno na daw. So nag-chat na yung ah, bantay doon sa Kuling. Titingnan namin guys kung puno na. Magko-coins out kami. Tara, samahan nyo kami guys. Tara. Tayong gas.
Walang gas yan?
Oo.
Wala. Pupunta doon sa may mga ano. Pinuntahan na ulit. Dati. Hindi alam pinuntahan niyo ito. Kuya yung pinuntahan natin.
Bili muna kami ng gas.
Kami ba mo?
Bala na. Yan? Hmm. Mamaya na, pagbalik natin. Ha? Hindi, dyan lang sa kuling. Kuha namin yung laman, ano na.
Ah, amoy mo. Baho.
Oh, mabaho. Mabaho yung.
Baho sa'yo. Yung amoy. Yeah. Pareho sir.
Pamat.
Pares lilang.
Mat, kunin mo na, Mat.
Ewan ko na.
Nakabayad ata sa mama.
Punta muna tayo sa ating piso wifi. Piso wifi doon. Nakita niyo yung video?
Oo, oo.
Piso wifi doon kami guys. Mga kulay orange. Ah, kulay orange piso wifi namin. Kaya lang dito, rough road to.
Paglalaglag tayo sa sabi pa, hindi tayo nakasabit sa kahapon. Hindi mo kaya like, ang bigat-bigat ni Tito. Hindi, si Tito. Ay, hindi, si Tito. Nakasabit na, nung tawag-tawag natin pa ni Tito. Eh, ang bigat-bigat ni Tito, kahit dalawa pa tayo, di natin kaya niya.
Ayun, ay, masasalubong na natin sila, Lola.
Hala, bumaba.
Naglakad sila, naglakad. Pati papa mo naglakad.
Ba't naglakad?
Naglakad sila, naglakad.
Si Mama nakabuto.
Oh.
<laughs>
Si Mama nakabuto.
Yung mama mo nakamotor, sila naglalakad.
Ano?
Naglakad siya.
Lakad ngayon pa.
<laughs>
May bala?
<laughs>
La!
Wala.
Wala! Ma, bala!
<laughs>
Ayan!
Sa kuling, pag, yan, magpampi sa wifi.
Dira sa ano? Oo.
<clears throat>
Ano ginawa niyo dun sa?
Saan? Nagdala din ng piso wifi.
Pagdating ni Mama doon!
May piso wifi kayo doon?
Na, na, pagdating ni Mama doon, sabi niya, ba't marami percent na to?
Ah, pag napuno yun.
Kasi chinarge ko yun. Kasi nina.
Kailan mapupuno yun?
Alin?
Hindi na natin maabutan yun.
Madali lang yun.
Kakakuha niya lang ba yun ta?
Ito na yung piso wifi natin.
Ito yung piso wifi natin.
Kakakuha niya lang ba yun ta?
Mm.
Ba? Dito na kami guys. Dito kami sa ano, kay Madam. Piso wifi natin. Tao po. Pasok. Ito, ito kayo. Ayan, bubuksan namin to guys.
Inabi, ako.
Alin ba yung dito?
Ang
Hindi alam kung ano.
isang buwan.
Isang buwan.
Ah,
One year?
Uno.
one month.
Man ko naman man na. Yung ano, kaya nga ako sabi ko, ang hina ngayon ng ating Paskuhan. Ah. Mahirap po yung may rayuma.
Sige te.
Ah, ingat!
Salamat.
Yung ba siya?
Ha? Tapos na kami guys, mag-coins out. Naka magkano?
Kay Janin ba? Bigyan mo ng voucher dyan.
Ay, si Janine. I-chat mo na lang.
Oo, meron ka dyan. Abot mo doon sa bahay na.
Ah, nare-remote ko na.
Hmm, tara.
Naka mag magkano?
Naka four, basta two, one fifty.
Ha?
Naka two one fifty ang ano natin.
Ah, naka ano tayo. Naka four thousand mahigit kami guys sa isang buwan. So hati kami ni Ate Helen. So nasa two thousand plus din yung na ano namin, nabahagi namin. Alright guys. Ito na kami. Pupunta pa kami sa isang piso wifi kasi i-update natin yung isang piso wifi dun sa ano, Purok four. I-update natin ng five point one point five kasi naka five point zero lang yun version nun. So update natin siya para ma-remote na natin ulit. Kasi nahirapan ako remote sa five point zero eh. Nagluloko yung five point zero. So guys, puntahan natin yung isang piso wifi natin. Alright.